Hi guys! Pupunta kami ngayon sa Christmas party. So ayan ang aking kasama, oh. Lungkot-lungkot kaayo pa. Ayan, napa-smile ko na guys. So ayan guys, pupunta kami. Mamaya pakita ko sa inyo ang aming party party. Guys, dumating na kami dito sa Christmas party sa Prado and Son. So ayan, wala pa masyadong tao guys. Ayan, ang mga gift nila. Ewan ko kung kasali kami dyan. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda ng pagka-catering nila. So ayan. Guys, yung aking kasama and then ang aming mayor, Along Malapitan. Ayan, siguro sponsor siya sa aming Christmas party. Ayan, lakad-lakad muna kami habang hindi pa umpisa guys. Ayan, oh. Siguro pang ito yung ating pang special guest sa aming mga boss to. Itong upuan ng aming mga boss mamaya. Kami kung saan-saan lang kami. Ayan sa aming mga boss. Wow. Medyo dumadami-dami na guys yung tao. Gift guys na give away mamaya kapag tapos na ang party. Ang mga mapapanalunan nila. Yan. Yan. Pero hindi kami kasali dyan guys. Yan na nga guys. Ito yung mga pagkain nila. Yan oh. Ang ganda. Ang ganda guys oh. Ganda. Yan. So ay hindi ko pa na-check yung mga food pero ang daming food nila. Yan. Ayan. Naayos-ayos pa lang guys.
Minsan.
Sunrise with golden beams. Leaves are dancing in the breeze. In the home there's gentle peace. Laughter echoes soft and sweet. In this place our souls meet. Your love, your sacred warmth in every way. Holy blessings on this day.
Ko alam pinagkakaguluhan dito.
Wala na, oh. Wala na eh.
Kuya, alisin mo yan!
Lagay mo, te. Wala na.
Mga asawa at mga baby. Alam mo kung bakit?
Oo, so, bakit?
Hindi lang to Christmas party.
Ano lang to?
Binyagan na din, oh. Diretso.
Ah.
<laughs> Ah, sa ating bago tayo. Eh! Sabay-sabay, one, two, three, go!
Sa'yo sa amin, pag, pag yay, tatayo yung mga. Sabi ko, tumayo kayo!
Para, para tayo nasa classroom, no?
Oo.
Oo.
Kasi,
Sorry, oh. Hello po. Ay, alam ko na kung bakit.
Marami na po tayong truck na ginagawa. At doon tayo ang bago, hindi tayo ang bida. Kaya kailangan makiayon tayo doon sa hinahanap ng market. Ito po ang standard nila. Kaya kailangan tayo naman ang umayon doon sa standard na hinihingi. Kaya pag umanhin,
sayaw! Oh, isa-isa, number one, sa harap!
and then uh, he brought with him his uh, thank you sa inyo, thank you. Sitar. I see.
Ay, pag mami ba, pag mami ba naman yung bumubunot, maswerte yung mga mananalo niya.
Aha! Sana wag si Gemma, sana wag si Gemma. Napakaswerte na nila. Lagi na lang sina. Nakakuha na ng T V, nakakuha pa ng...
And Merry Christmas po.
Okay!
Ma'am, Merry Christmas po kasi ano, after nito, sa kabilang ano naman po kami, barangay.
Ticket number two four.